Bagay. Ipo sa
Yo, what's up guys? For today's video again, it's me, nagbabalik ang iyong lingkod. <laughs> So yan guys, no? So nandito po tayo ngayon sa maliblib na lugar. Kasi ito po yung ginagawa namin na ano guys, uh, walis. So yan guys, so so dati may nagtatanong dati kung ano daw ang ginagawa nito. So ito po yung gagawin na walis guys. So ayan guys, so hindi ko naman ipakita yung paano iproseso kasi mahirap guys. Kung gusto nyo guys, so mag-request lang po kayo guys kapag, kasi ano guys eh, inaakyat pa yun sa taas yan guys. Kita nyo naman yan, ayan. Yung puno na yan guys, yung tinatawag namin na buli, iwan ko kung anong tawag yan sa iba. Kasi yung nakasanayan sa iba, yung anahaw daw. Pero hindi po to ana anahaw guys. Para, para siyang anahaw, pero ito siya, itong ano niya, mga kumbaga parang mga ano niya, anong tawag dito? Basta guys, mga tinatawag namin dito na sa Bisaya, palwa.
Palo, palo, palo.
So ayun. So ito po yung proseso guys. Uh, binabalatan, tapos pinuputulan ng ito, kanyang ulo, tapos yung dulo guys, tinatapon namin kasi hindi na, hindi na yun pwede. So ang uh, anong ano lang, yung product namin ito lang. So yan. So dalawang dalawang ano guys, dalawang bangan.
Braso, braso.
<laughs> So yan guys.
<laughs> Kaya puro mag ano eh.
Dalawang dalawang ano guys, yung nakuha namin sa isang puno guys, dalawa at kalahati. So yan guys, no. So sa mga nagtatanong dati kung ano daw ang ginagawa nito. So ito po yung ginagawa ng walis guys. Uh, bago iproseso guys, uh, ilagay muna sa maalat na tubig sa dagat, mga isang buwan guys, isang buwan mahigit bago nyo ma uh, malaban para para ma madilag sa init, tapos gagawing walis. So yun guys, so pasensya na kayo sa Tagalog natin guys kasi hindi naman tayo masyadong marunong magtagalog, yung ibang mga Tagalog na hindi po natin naka hindi po natin nakasanayan.
Kinaabtan na abtan.
Ang importante, uh, na-explain natin yung kung anong meron nito. Yung mga nagtatanong dati. So nung ano, yung hindi pa ako hindi pa ako pumunta ng Maynila, di ba? So ito po yun guys. So yun po yun guys. So uh, review po tayo na naman tayo guys kasi dati guys, ito po yung trabaho ko dati sa hindi pa ako pumunta ng Manila. So ngayon, umuwi na ako ng galing Manila. So ito na naman guys, di ba? Ito naman yung trabaho ko dito. So wala po tayong magawa. So ito po yung kasama ko guys, yung pinsan ko, ang pinagawa po dito sa tinitirahan namin sa <laughs> dito sa Abakante. So ang location namin guys is uh, ano lang guys, taga Ormoc lang po kami guys. Ormoc, taga Barangay Lao, Ormoc City. Yan guys. So sa mga nagtatanong diyan dati. So ngayon lang yung ano yan, update natin ha, ginagawa namin kung ano yung trabaho namin dito sa probinsya. Ito po yung trabaho guys na napakadelikado guys.
Ito po yung trabaho namin na delikado kasi kapag yan, kapag wala kang hagdanan, sigurado talaga na malaglag ka, tapos may mga ano pa, may mga tinik pa. Ayan guys. Yung kita-kita nyo naman yan. Ito. Ito guys, oh. Ito po yung tinik niya guys. So minsan nasusugatan kami pero nasanay nasanay na po kami sa mga sugat na yan. So importante, wag lang yung puso yung masugatan. Ah, di ba guys? Ay, yan ang napaka- napakasimple talaga na trabaho guys. Na mara- marangal trabaho, importante walang inapakan na tao. So, yung pinsan ko pala guys, yan. Hindi siya masyadong mag, nag- magpapakita ng kamera kasi sobrang gwapo. Ah, di ba? So yan guys, so update ko lang kayo guys kapag nandun na kami sa kabila. Yan guys. So thank you, thank you so much.
God bless, God bless, God bless.
And God bless all. Bye bye.